Hello guys, good morning. Okay, magbibigay lang tayo ng kunting advice guys at reaksyon tungkol sa live ni Edu kagabi tungkol doon sa pag-escort niya sa graduation ni Arjean. So, Eds, sana kung mapanood mo to, ganito na lang ang gawin mo, iho. Ako, nanay din ako. So, as a mother siguro, ayokong nababash yung anak ko. Pero, mas maganda siguro kung iwasan na lang natin makagawa ng issue, masaktan ang ibang fans. Kasi ganun talaga ang fans. Hindi mo sila pwedeng i-please kasi nasa isip na nila kasi na kayo ni Beyonce. Tapos si Arjean, beneficiary mo. So, para wala na lang sigurong issue at walang gulo at walang selosan, walang masasaktan na mga fans. Siguro ang mas magandang gawin mo, Eds, huwag ka na lang mag-escort sa graduation ni Arjean para iwas gulo, iwas issue, at iwas bashing. Kasi mahirap eh. Mahirap kasi both sides may masasaktan. So, para maiwasan na lang yung ganon, dapat yung mga fans din dapat magkaisa at wag masyadong dibdibin yung pagiging loyalty nila as a fans, as a lover ng EDC. Kasi iba naman yung kay Arjean. Pero siguro advice ko na lang, wag ka na lang mag-escort or sumama kay Arjean mag-march sa graduation niya. Bigay mo na lang yung pagkakataon na yon sa family ni Arjean, kahit na gustuhin man nila na maging part ka sa graduation ni Arjean, para maiwasan na lang ang mga issue. So siguro mas maganda, huwag ka na lang pumunta. Yun lang siguro ang maa-advise ko sa iyo, Eds. Kasi parang naaawa din kasi ako kasi alam ko, nahihirapan ka rin. Siguro yun lang. Bye. Di ko alam kung ba't ako naiiyak. Nasasaktan talaga ako, guys. Sorry. Siguro, ganito ang pakiramdam ng mga nanay na nakikita nilang nababash yung mga anak nila. Sorry guys. Bye.